O, yan guys. Halos hindi pa nabawasan, oh. Dami pa. So ganyan guys kaganda ang. Okay, yan na guys yung ano, tuyo na na briquettes, charcoal briquettes. So susubukan na natin ngayon gatong. Tingnan natin kung gaano to kaganda. So yan guys. Yan. So susubukan natin. Ito yung gagamitin natin ngayon sa pagluluto. Yan. So bali may ano na siya guys, oh. Okay, yan na siya guys, oh, umapoy na. Okay rin siya guys. Oh, yan guys, okay rin. Maganda rin ano, panggatong, oh. Makita nyo. Kaya yung mga sobra nyo guys na uling, yung durog na, huwag nyo itatapon. So pwede nyo gamitin yon gawing charcoal briquettes para magamit, walang sayang. Okay. Yan na guys, oh. So ang pagkakaiba lang guys ng briquettes, hindi siya ganon ka-active katulad ng traditional na uling, ano. Pero ang isang bentahan naman nito guys, kasi mas matagal siyang matunaw. Okay guys, sa susunod, ipapakita ko sa inyo kung gaano ito kaganda panggatong. Ito guys, oh. Yung ginawa ko yung ano, yung karton. Ang tawag dito guys ay paper briquettes. So paano ito gawin guys at gaano ito kaganda panggatong. So ito guys ang abangan ninyo. Abangan rin ninyo para yung mga karton na itatapon na, pwede pa nating mapakinabangan. Kaya abangan ninyo ito guys. Papakita ko sa inyo yung step by step kung paano ito gawin. Yan o, may ginawa ko yung may butas at saka yung iba, yung bilog. Yan. Okay guys, abangan nyo. Okay guys, yan na siya oh. Tingnan natin kung luto na. Okay guys, luto na oh.
Okay, tingnan natin kung gaano pa karami yung natira. O, yan guys. Halos hindi pa nabawasan, oh. Dami pa. So ganyan guys kaganda ang ano, charcoal briquettes. Mas maganda to guys kung ang trabaho mo ay nagbabarbecue. So mas matagal ito matunaw. Yan guys, so nakita ninyo kung gaano kaganda panggatong yung charcoal briquette. Kaya huwag ninyong itatapon guys yung ano, yung mga sobrang uling, yung mga durog ng uling na binili ninyo. Kasi ang mahal ngayon ng uling, nasa 280 ang bawat sako niya. Eh, kumusta kung durog yung nabili mo? Itatapon mo na lang? Hindi. So gamitin mo yon, gawin mo ng ano, briquettes para magamit mo, walang masayang. Okay guys, salamat sa inyong panonood. At pakishare na lang kung inyong nagustuhan ang video na ito.